Okay. Siguro hatid muna tayo ng mga balita, Kuya Ramil. Um, rice importation ban, planong palawigin, palawigin ng Department of Agriculture. So pinag-aaralan po ng D A na palawigin yung umiiral na moratorium sa pag-angkat ng mga imported na bigas ng fifteen hanggang thirty days matapos tumaas ang presyo ng lokal na palay. Ayon sa D A, tumaas na ang farm gate price ng palay bago pa isakatuparan ng ban na mula eight to ten pesos kada kilo. <clears throat> O dati ayaw nila aminin na ganyan na lang yung presyo ng eight to ten, di ba? Ang presyo ng palay. And daw, umabot na sa thirteen hanggang seventeen pesos kada kilo sa ilang rehiyon sa Mindanao, Isabela at Nueva Ecija. So improvement na raw yan, no, kumpara dati. Pero, <laughs> ito napakalaking pero. <laughs> Pero yung mga presyong to, eh hindi pa ho sapat para sabihin kita, di ba, or kumita, tumubo yung ating mga lokal na magsasaka. Dahil yung cost of producing a kilo of palay, eh, mga nasa fourteen pesos. Um, yung iba bumaba sa ten pesos hanggang twelve pesos. Uh, hindi, hanggang twelve pesos yung binababa kung efficient talaga yung producer ng palay. <clears throat> Kumbaga, uh, yung iba nakakapag-produce ng dose pesos kada kilo, eh, pero magaling ka na nun, super galing mo na kapag napababa mo ganun yung presyo. Yan ang sinasabi ng D A. So, yung fourteen, uh, thirteen to seventeen pesos daw ngayon na <clears throat> kada kilo ng palay, eh, improvement na yan. Pero sabi ko nga, hindi pa po ito yung sasabi mong magandang kita para sa mga magsasaka natin. Layon po ng import freeze na protektahan pa rin yung mga magsasaka natin sa kasagsagan ng kanilang anihan ngayong buwan ng Setyembre, Oktubre, and nakatakdang isumite yung pinal na rekomendasyon sa katapusan ng buwan. <clears throat> So, uh, posible na ma-extend yung importation ban. Okay. Uh, another balita, yung audit sa lahat ng farm-to-market roads eh iniutos. Dahil nga ino-audit yung, <clears throat> yung ano ngayon, mga flood control projects. <laughs> Isasama na daw yung uh, ano, uh, farm-to-market roads. So iniutos na po ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior yung malawakang audit sa lahat ng farm-to-market road simula twenty twenty-one hanggang ngayong taon, twenty twenty-five. Ang kautusan ay kasabay na rin ng isinasagawang investigasyon sa controversial na flood control projects ng D P W H. <clears throat> Yung mga sinasabing maanomalya or ghost at substandard na flood control projects. Yan yung sasabayan ng D A. Ang kautusan ni Secretary Laurel ay kasabay na rin ng claim ng isang mambabatas na maraming farm-to-market roads ay naging, na, naging ano na daw, farm-to-cockpit roads. Yan sabi. <clears throat> Batay sa roadmap ng gobyerno, ang target ay makagawa po ng one hundred thirty-three thousand kilometers ng farm-to-market roads. Yung tawag nila dyan, F M R S, na nauugnay po sa mga sakahan papunta sa merkado. Batay po sa report nitong July, tinatayang nasa seventy, seventy thousand kilometers na ang nakumpleto at sixty-one thousand ang may kukonsiderang backlog o nakapending para sa validation. Ayon kay Secretary Laurel, kung mayroong issue yung mga proyekto na <clears throat> kanilang i-audit, eh kanila daw po yung ire-report kay Pangulong Bongbong Marcos. And dagdag pa ng kalihim, kailangan matiyak na maayos yung mga farm-to-market roads dahil pera ng taong bayan ang ginagamit para magkaroon ng access ang mga magsasaka sa mga pamilihan at hindi upang lustayin ang farm-to-market, lustayin yung pera sa farm-to-pocket projects. Target po ng D A na makumpleto ang audit bago matapos po ang taon. So good luck. <laughs> Baka madismaya rin tayo. Sa dami din ng mga issue tungkol dyan sa farm-to-market uh, roads na yan. <clears throat> And speaking of yung mga investigasyon sa ano, flood control projects, di ba? Nakita natin kung uh, paano, di ba, yung ginagawa nilang uh, pagbubulsa ng pera. So ngayong araw na to, may mga rally, Kuya Ramil. Sasama kami sa mga rally.
Mm.
Uh, so may mga rally, <clears throat> um, meron ding mga simbahan na ina-encourage yung mga parokya, mga parishioners, no, na magsuot ng white, uh, parang sign of protest, no, laban dito sa corruption.
Mm.
No, para mahiya naman yung mga dapat mahiya. <laughs> Kasi hindi na daw na
Mm.
Okay. Another balita, ang D A dineklara na po na bird flu free ang Bataan. So official na po idineklara ng Department of Agriculture na ligtas na ang lalawigan ng Bataan mula po dito sa highly pathogenic of avian influenza. Isang tagumpay para sa isa sa mga pangunahing poultry producing na lugar sa Central Luzon. Ito po ay matapos ang tatlong taong outbreaks. Three years bago naging bird flu free. Batay po sa mga pangunahing o sa mga huling surveillance activity sa lugar, nakapagtala ito ng negative infection na naging dahilan para tuluyang iangat ang bird flu status ng lalawigan. <clears throat> So, nang, unang na-report ang bird flu sa Bataan twenty twenty-two, na-resolve ba yan, pero lumabas uli twenty twenty-three. Uh, may mga tinamaang duck farm, mga um, uh, ano daw, sa Pilar, sa Balanga, at meron din apektuhan na quail farm sa Hermosa, Bataan. So, uh, kahit na idineklara na po na bird flu free ang Bataan, nagbabala po ang D A na maaari pong bawiin ang status kung magkakaroon ng panibagong kumpirmadong kaso. And uh, speaking of bird flu, meron pa ring mga products ngayon mula sa Argentina ang ipinagbabawal dahil din ho yan sa bird flu, yung avian influenza H five N one, no, diyan po sa Argentina. So bawal po ang pagpasok ng karne ng mga manok, mga poultry, day-old na sisiw, itlog at semilya para sa artificial insemination na nagmula po sa Argentina. So kasi nga may mga areas doon sa Buenos Aires na naitala, no? And na-report na po ng Argentine authorities ang outbreak sa World Organization for Animal Health, August twenty. So hanggang ngayong uh, September tenth, uh, matapos ideklara ang Camarines Sur na wala ng avian influenza, meron pang mga apat na rehiyon sa bansa naman ang nananatiling apektado ng virus. So magpapatuloy ang D A sa pag-monitor sa international scene, pati na rin dito sa pol- local poultry industry at kalusugan ng publiko. Yung mga, marami pa rin tayong mga areas dito sa atin na merong bird flu. Uh, hindi pa talaga totally eradicated.
Tapos yung twenty pesos na bigas sa bawat probinsya e target po ng D A. So sabi ng D A, ilulunsad uh, sa bawat probinsya sa bansa yung flagship project na B B M N. Benteng bigas meron na sa katapusan ng buwan ng Oktubre. Ayon sa D A, kasabay din ito ng planong pagpapalawak sa mga Kadiwa centers na nagbebenta hindi lang po ng murang bigas kundi maging ng iba pang abot kayang agricultural products. <clears throat> Ang sabi pa ng D A, malapit na rin daw maka-avail ng bigas ang iba pang sektor. So last week, nasimula na yung al benteng bigas sa mga jeepney at sa mga tricycle drivers. So isusunod na raw yung mga bus and taxi drivers at iba pang sektor. Ito, nakita ko lang to na balita kahapon. Medyo na-curious lang ako. Hindi ko alam kung napanood mo. Yung D A na pinasinungalingan na yung mga sayote sa Baguio, <laughs> eh, treated daw ng formalin. <coughs> Napanood mo ba yun? Kasi may, ano, may kumalat daw na video sa YouTube and sa social media, sa F B. Uh, ano na, ano daw, na yun nga mga sayote mula po sa Baguio, eh treated ng formalin. So pinabulaanan po yan ng D A Cordillera, yung mga ulat na yan sa social media. Uh, ang sinasabi nila ay walang harmful chemicals yung kanilang mga tanim, especially sayote. Ang paliwanag nila, ang kanilang lugar ay may malamig na klima, high altitude, at ito ay nakakatulong para sa mga gulay na manatiling fresh kahit hanggang isang buwan ng walang preservatives. So maliban dyan, ang Benguet at Cordillera ay merong fertile soil at lagi daw umuulan. Uh, sa tulong din yan, eh, na, napapanatili, nagiging fresh yung kanilang sayote. Doon na lang kaya tayo tumira para lagi tayong fresh. <laughs> Ayan, yung sayote nila laging fresh. So traditionally, itong sayote, tinatanim talaga yan sa cool weather, kaya hindi kailangan ng artificial preservatives. Ang Cordillera region ay isa po sa top producer ng gulay sa bansa. So hinihikayat po ang D, ng D A, ang publiko, na i-verify muna mula sa mga reliable source yung mga ganitong klase ng balita. Dahil ang misinformation ay maaari hong makasama sa mga consumers, maging sa mga local farmers. Kasi maapektuhan po yung kanilang uh, reputasyon, yung kanilang benta, yung kanilang kita, diba? So tinitiyak naman po ng D A na yung sayote ng Baguio ay fresh, safe, and uh, inalagaan, inanay without chemical.
So, in-encourage po yung patuloy na pagsuporta sa mga local ano, agriculture products na. O, ikaw, naniniwala ka ba yung sayote may formalin?
Hmm, parang hindi rin ano nga, tama rin naman yung D A na kasi hindi naman siya gano'n ka ano, traceable.
Oo, yung sayote. Napakatibay kayo niyan.
Hmm.
Tumutubo na nga sa rep eh. Pwede pa. May ano pa, di ba?
Oo.
Fresh pa siya eh. So, buhay pa. Minsan, kasi minsan pag magluto ako ng sayote, hinahati ko kasi masyo, medyo malaki. Alam mo, buhay. <laughs> Tumataba yung, yung ano, buto, buto sa loob.
Hmm. Hmm.
So, kaya ano, kaya yung sinasabi nila, hindi kailangang mag-worry diyan sa mga, actually hindi ko napanood yung sinasabi nilang ano, YouTube or Facebook uh, posting na yan na tinitreat ng formalin ang ano, ang mga gulay or sayote.
Video.
Eh, pero siyempre, ingat pa rin tayo. Hindi natin alam kung ano yung mga, kaya, kaya nga yung iba ina-encourage talaga na mag, ano, magtanim na lang sa bakuran, di ba, sa mga paso, para alam nyo yung gulay nyo ay, di ba, not chemically treated.
Safe.
Okay. Uh, nasa na ba ang ating bagyo?
Mm.
Bagyo Nando, di ba? Nando yung pangalan ng bagyo.
Mm.
So, sabi sa report ng Pag-asa, September twenty twenty-one, uh, maulap na papawirin, may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog, pagkidlat, mararanasan sa western section ng Southern Luzon, Visayas dahil sa southwest monsoon. Samantala, yung Bicol Region, Quezon, dahil naman sa bagyong Nando. O, naging maulan ba sa Quezon, Kuya Ramil, nito nakalipas na linggo? Kasi may mga uh, sama ng panahon.
Doon sa'min, medyo, pero hindi naman ano, hindi hindi gano'n kalakas.
Ah, maulan. Okay. Eh, yun ang sabi. May active. Hanapin natin yung para sa agriculture. Hmm. Kahapon pa ito. Okay. Pero valid pa rin naman. Okay, so ayan, may bagyo si Nando. Pero medyo malayo sa kalupaan itong bagyong Nando and nasa extreme northern Luzon itong si Nando. Pero yun na nga, uh, hinahi, hinihila nito yung ating southwest monsoon, kaya maulan pa rin sa ilang bahagi po ng bansa.
So ayan. Stormy weather inaasahan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley. So bukas po yan, uh, Monday, uh, dahil dito sa Bagyong Nando. So merong pag-ulan pa rin, uh, kalat-kalat na pag-ulan sa Visayas at western section ng Mindanao. No, sa Mindanao nga bumabaha. No? <coughs> Napakalakas ng mga pag-ulan. Okay, so yan po yung ating mga balita.